Yan, pauwi naman na kami ngayon dahil tapos na yung bakasyon namin.
Woo!
Pero ngayon, hindi na kami tatlo. Marami na kami.
Marami na kami.
Kaya, kung gusto nyo, gumaya kayo sa kabila pala ang daan.
Ay, dito tayo sa kabila.
Nagkamali kami. Yan. Si Angel, si Arvin.
Kompleto na ang Rogelio. Apat na sila.
<laughs> Ah, mga bagong salta. <laughs> Uh, ito si Pinuno, pulang-pula.
Oh, kumusta tayo dyan?
<laughs> may, may paparating na naman na sasakyan.
Pa kanyo kung nagbibideo kami.
Babangga na naman kami.
Magbigay pugay.
Para simulan mo na.
Nen, talagang ikaw lang ang kulang. Napakadaya mo, pupunta ka lang ng linggo.
Alam mo ikaw, Nen, ikaw ang pa-beber.
<laughs> I-message sila Kiray at saka si Ate Lenny.
Ikaw ang pa-beber girls.
Ay, Kiray, kung gusto mo sumama, sumama ka. Kung ayaw mo, sumama ka pa rin.
Tama!
Wala kang choice.
Tama!
Sumama ka talaga.
Tama! Tama at tama.
No, di mo naman ma-upload yan. Wala ka naman.
Na-upload ko na yung kanina, kaya bago na naman to.
Kaya nga, paano ma-upload yan?
O, baka may nakalimutan ka na naman dun.
Wala na. <laughs> Abot na tayo ng ulan, kaya dalian natin.
Nang ano ka eh, ha? Ha?
<laughs> Ay, guran.